Dali, ana bala.
Kapanaog sila, oh.
Bisan na mo man na. Oh, ay na kami. Ilang taon kami sa ano. Si Angel. High school pa ko. Di ba? First time ni Angel masaka sa kampanaryo sang Panay. <laughs> Wala si Tito mo Marvin. Pasakaon naton siya kay nagdako na siya di sa Panay. Wala pa sa kasaka. Gali iya. Kapoy ka, kapoy. O, di ba, Jill? Dali, ah, Jill.
Ikaw to, mag-discussion.
Akin na yung ano mo. Mabudlayan ka na da karon.
Ano to, on?
O, sige na, hindi ah. Pahuway, pahuway lang. O, sige. Nan. Ah. Aray ko.
Oh,
Ha?
Kapot na yan.
Sa una, makaladlok na di.
Kahoy na di sadto, di ba, ta?
Oo. Ang pakay uman nila.
Kapot na yan, ta, ha?
Ang tirik na tirik na. Sa babaw. Uff.
Oh my.
Dapat si tito mo. Ayan na. Saka na kami sa kampanaryo.
Ang hindi na magsaka. Uy, ako pa na, oh.
Ito na siya.
Uy, oh.
<laughs> Daw ginahalawhaw na ko bala.
Hindi ta mag-ano, hindi magpa-uwi. Hindi ko na mapanaog.
Yeah. Nahadlok na ako. Hinay, hinay. Be careful.
Ano isa to?
Andra, tirik na, tirik na daan.
Hindi ka kumanta.
Ah, oo. Ginawa. Tapos na rin ako. Nan.
Kapot na yan, bita. Isa di mo tiil.
O, gani, eh, kay daw kabus. Akong tiil.
Thank you, Lord.
Tapos, dugay-dugay na na sa bata pa ko. Ano na sila. Amo ni sa una, bata pa ko, ginabinagting na mo na di. Ari ko di permi gatambay sa high school ko. O, Pilipinas. Ano? Ah, tapos, yun. Ito na yung view.